Dun Fallow, Yellow Face,
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
Subscribe, yun oh! Yan, welcome back ulit sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago ka pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Merry Christmas muli sa ating lahat. Ngayon mga paps, nainit mo na ba yung mga natitirang pagkain mga paps? Itira mo pa yan hanggat paabutin mo ngayong New Year <laughs> 2025 mga paps. No, init-init na lang. Alright, no, so kung ba titira ka pang bonus dyan, no, na Aguinaldo mga paps, ay marami tayo ngayon na pangmalakasan. Meron tayong Project Red Factor, Project Red Factor Pale Fallow, meron tayong Aqua, meron tayong Yellow Face, meron tayong Dun Fallow. Lahat na mga paps ay nandito na. Tama ka nang naririnig mga paps. Lahat yan ay visual na nandito na sa ating Don Ruaya Aviary mga paps. Kung pala dito sa ating YouTube channel mga paps, huwag mo kalimutan na mag-like ka, mag-comment down below ka, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan, click mo na rin yung notification bell para updated ka sa i-upload natin bagong videos. Alright, sa mga hindi alam kung paano ang mechanics, kung paano maka-avail ang ating mga pangmalakasang ibon, itututukan ko ng camera yung mga ibon, yung mga cages, screenshot nyo lang and send, padala nyo lang sa aking Facebook Messenger, I'm Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me 053-1364462 mga paps. Nandito yan, nakikita nyo sa screen. Alright, no, sa mga nagtatanong kung saan ang location natin, sa Commonwealth, Quezon City. Alright, at tama ka rin ng nababasa, pwedeng pwede ang umutang. Yon mga paps. Pero kung ikaw ay repeat buyer na, meaning pangalawang beses ka na umutang sa akin or more, mga paps, at hindi mo na tayo magpapautang sa mga new buyer, lubos sa magkakilala mga paps, ayoko muna sumakit yung ulo <laughs> natin sa paniningil, no? Dahil wala pa naman tayong masyadong pinagsamahan sa buhay. <laughs> No, so yun lang mga paps, pwede kayo umutang ha, kung ikaw ay repeat buyer na. So alam ko na excite ka na, no, gastusin yung bonus at na aginaldo mo. <laughs> Nakuha mo aginaldo ngayong Pasko mga paps. Yala, let's go, mag-vlog na tayo. Ang pinaka-project natin dito mga paps ay Yellow Face Aqua Opa Dun Fallow. Grabe, ang tindi mga paps, no? Ito, no, yellow face na yellow face yan mga paps, no? Oh. No? Tapos aqua. Oh. Kung nagugustuhan nyo yung ganitong paresan mga paps, no, siguro. At ang malupit nito, proven na to ah. Proven, ibig sabihin, nag-inakay na.
No? Babae yung yellow face, itong aqua naman ay lalaki. No, kung nagugustuhan nyo ito, you can text or call me 0953-1364462 or message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, mga paps. Yan, no? Aqua, yellow face, Opa, Dun Fallow ang parisa natin. No? Pinatindi talaga ang ating bloodline mga paps. Kunin nyo na to mga paps, proven na. No? Ibig sabihin, mangingitlog na kagad, mag-iinakay, bawi na kayo kagad mga paps sa ilalabas nyong pera. No? So yan mga paps, oh. Ganda niyan. Ulitin ko, you can text or call me 0953-1364462 o i-message mo sa Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ulitin ko, ang project natin dito ay Yellow Face, Opaline, Aqua, Dun Fallow. Parehas visual na yan mga paps. Alright? So dito naman tayo. Ito naman ay Opaline, possible red factor, possible pale fallow pa mga paps, no? Yan o, meron tayong solid color na green dito. Ganda oh. Oh, walang edit yan mga paps ha. Meron Opa Green New Wing. Yan oh. Merong Parblo. Meron solid green. Ay Opaline, possible red factor, possible pale fallow, at meron pang kargang ino. No? Kasi yun ang pinapa labas natin mga paps, red factor na Lutino at red factor na pale fallow. No? So ito opaline, walang tapon mga paps. Lahat ng ibubuga na ito, automatic opaline. No? Kung nagugustuhan nyo ito mga paps, you can text or call me 0953-1364462 message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Na sobrang ganda niyan mga paps. Oh. Lalo na to, solid color. Oh. Wow! Panis. Tapos dito mga paps, sa naghahanap ng visual na pale fallow, no, yan oh. Visual na yan, ibig sabihin pula na mata niyan. No, meron pa tayong green dito, tsaka yung isa violet. Ay no, yun, puti ng ulo. Violet yan mga paps, yan, yung magkatabi na yan. Ang ID niyan, visual pale fallow, possible red factor. May kapatid to na red factor pale fallow pa mga paps. Murang-mura na lang to mga paps. Only for you yan. Alright, tapos yung nasa, yung green na yan, ang lupit ng karga niyan kasi possible red factor, tapos may suffusion pa na kasama. No? Meron niyang kapatid na red factor na suffusion. Yan mga paps, oh. Sobrang ganda niyan.
No? Murang-mura ko na lang ibibigay, promo-promo only for yan. Kaya naman, kung nagugustuhan mo to, you can text or call me 0953-1364462. I-message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright, ayun o. Dalawang pale fallow ah. Aswang yan. Pula mata. No? At may dugo pang red factor. Alright? Maganda oh. Ayun, pulang-pula mata niyan mga paps oh. Oh. Pwede rin ang swap ha. Offer na lang kayo kung ano mas swap na sa akin. Alright? Ayan oh. Ganda no. Pulang-pula mata oh. Project Ino Opa mga paps no. Parvo tsaka blue. Ang paresa natin dito. Yan, ang gaganda niyan mga paps oh. Kung bakit may nest box, kasi nga mangingitlog na. Sisilipin to mga paps ha. Ay, ayun oh. Ay, may itlog na oh. Yun oh. Back to back pale fallow, possible red factor. May nag-anak na to ng pale fallow red factor mga paps. Yan oh, may itlog oh. Back to back pale fallow mga paps, meaning back to back na dalawa pula yung mata mga paps. Tapos proven pa. Pangalawang clutch na to, itong itlog na yan. Yan, kaya kunin nyo na to mga paps oh. Isasama ko na pati itlog. Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood. You can text or call me 0953-1364462 o i-message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, nakikita sa screen, no? Para sa mga gusto mag-avail ng mga napanood nyong ibon na gustuhan nyo mga paps. Alright, meron tayong Project Red Factor, Pale Fallow, Yellow Face, Aqua, Dun Fallow. Meron tayo lahat niyan. Dilute, no? Meron tayo niyan lahat mga paps. Dito lang yan sa ating YouTube channel, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No? So muli, ang ating location ay sa Litex, Commonwealth, Quezon City. At pwedeng-pwede ang umutang, pero kung ikaw ay repeat buyer na. No? So hanggang sa muli mga paps, Merry Christmas and advance Happy New Year sa ating lahat. Stay safe and God bless you guys.